Sino ba sa tingin niyo rito yung mga senador na sumobra yata doon sa pagtatanggol dito sa resource person?
Eh, maliwanag yung mga kagrupo niya, si Senator Bato, Bong Go at Robin Padilla. So sila yung mga medyo talagang openly providing the narrative nila or counter narrative nila dun sa Quadcom hearings. Meron din namang mga sidebar, ano, yung alitan ni Senator Jinggoy Estrada against Senator De Lima. Pero bunga naman yun ng mga nakaraang issue kasi it was Senator Leila De Lima who investigated the Napoles case of Senator Jinggoy Estrada when she was still at the DOJ. So may mga ganong pinaghuhugutan yon na nakadagdag yon sa paglihis ng mga impormasyon. Itong kay Father Flavie Villanueva, kasi isa yan si Father Flavie na talagang natutukan itong issue na to from day one hanggang sa kasalukuyan. So, repository siya ng impormasyon, hindi lang sa mga biktima, sa mga testigo at iba pa. Talagang grabe ang participation niya. Pero yun na nga, siya pa ngayon yung hinaharas nung first part. Yun.
Tingin niyo, kumustahin muna natin yung handling ni Senator Koko dito sa pagdinig. Kasi marami nag-iintay dito, pero marami rin naman yung merong doubts kung ano ba yung lalabas dyan. Pag-usapan muna natin yung handling niya. Sabi niyo, he was trying to be objective as a moderator. Pero hindi kaya ito naging one-sided in favor of Duterte and his allies?
Ganun nga yung mangyayari dyan, Christian. Kung ang chairman ay neutral, pero yung mga attendees ay kakampi ng mga Duterte, yun ang mananaig na narrative. Kasi as a neutral moderator, bibigyan mo sila lahat ng opportunity to interject or the allocated time for interpellation, no? Questioning. So, kikilya nga, mapupunta nga dun sa bias in favor of the Dutertes kasi predominantly may mga killing yung mga umattend doon kay Duterte. So, kung titignan mo objectively yung performance ni Senator Koko Pimentel, yes, ganun dapat ang demeanor ng moderator, ng chairman, ikaw lang magpa-facilitate, pero yung mga attendees, yun ang problema. Doon naman sa Quadcom, kung titignan mo yung performance ni Congressman Ace Barbers as moderator, ano rin siya, neutral din yung kanyang pag-facilitate, binibigyan niya lahat ng opportunity. Pero since predominantly yung mga uma-attend na congressman doon ay hinaharap talaga yung katotohanan, edi mas na-enhance yun. In this case, yung ginawa nila was just to push for a counter-narrative ng mga Dutertes na para silang walang ginawang mali.
Anong basa niyo rin sa mga umattend at saka hindi umattend? Kasi that in itself could be telling, no? Yung mga senador na hindi nagpakita at saka yung mga senador na nagpakita.
Ganito, I would like to be fair dun sa mga hindi umattend kasi ngayon break ito, no? Break ito ng session, may mga International Parliamentary Union schedules yan. Kaya maraming valid reasons for absences, ano, for their absence. Kaya hindi natin masabi yon. But yung mga umattend doon, dalawa yung ano mo dyan, scenario. It's either gusto mo talagang hanapin yung katotohanan or pumunta ka doon to help cover and defend itong mga resource person in the resource persons in this case si Duterte mismo. So ganun lang kaliwanag yung nangyari diyan.
Okay. So malino naman sa inyo kung sino yung umattend doon to cover or to cover up or to defend the former president. May mga nabanggit naman kayo kanina. Ngayon, pag-usapan natin yung attitude ni dating Pangulong Duterte. Sangkatutak yung pagmumura niya doon sa hearing kanina. He was banging his fist on the table. 'Di ba? Mura siya ng mura doon, 'di ba? Nanduduro-duro pa nga. I mean, yung mga ganyang attitude, what does it say? And how does it reflect on the Senate and the senators?
Ang ginawa niya doon, kumbaga nambubuli siya, no? Nangi-intimidate siya, nambubuli siya, and meron siyang larger audience diyan. Ang larger audience niya diyan, yung mga kasindikato nila na police officers na kinukuha or as witnesses ng Quadcom. Parang nagfe-flex siya dito na andirito pa rin ako, I'm still around, I'm still powerful, I'm still influential. So, huwag kayong bibigay, parang ganon. At the same time, sinisindak niya yung mga tumawid na tipong dahan-dahan kayo at andirito pa rin ako. So ganun yung messages niyan eh, yung optics niyan. Pero ang problema kasi doon, ito na nga eh, na tipong at the end of the day, nakaladkad ka pa rin dyan. Tapos yung mga hirit niya na pamura-mura na ganon, eh siguro may mga nagwo-work pa yan doon sa ibang senador, lalo na sa mga tatakbo, they don't want to cross the Duterte family at this time kasi botong tinitignan nila kung ilan malalagas. Pero dun sa iba, yung fear, level of fear na nito compared nung panahon niya, eh drastically reduced na. So yung demeanor niya, again, ano yan, calculated yan. Ano ba yung kailangan kong i-project dito? But at the end of the day, talagang nagsinungaling siya, nag-misdirect siya, nag-divert siya ng issue, tapos nagkaroon siya ng platform to revive yung kanyang narrative na yung droga, talagang salot sa lipunan, etc. Alam nyo, ang naging shortcoming nung committee na yon, committee hearing na yon, was ano eh, hinayaan yung narrative na yon to linger, na parang ginawa ko yung katungkulan ko as president, na galit ako sa droga, talagang hinabol namin, okay, kung may naperwisyo dyan, di sa akin yan, parang gano'n. Teka, ang pinakang issue dito, eh hindi naman totoo yan. Kasi kung natanong yon ng isang senador doon na tanungin siya eh tungkol kay Michael Yang, nako, baka nag ano na yan, sakit-sakitan na yan para huminto.